Una sa lahat, pakipaliwanag muna sa amin uh, itong pangangailangan, quote and quote, sa supplemental oxygen. Bakit nga ba ito kailangan in the first place?
Okay. Ang oxygen kasi, ah, bahagi na siya ng hangin natin.
Mm-mm.
Ah, in fact, our, our, our air that we breathe is composed of twenty percent oxygen dito sa city.
Mm.
Minsan, mababa pa yung oxygen level. And minsan naman, ma-, marami ding oxygen level sa ibang lugar. Um, tulad ng mga lugar na maraming puno, yung forest.
Mm-mm.
Um, dun kasi, pag nasa forest tayo, we, we feel refreshed and rejuvenated. Akala natin kapag nandun tayo, we feel refreshed and rejuvenated dahil yun sa magandang kapaligiran. Pero hindi natin alam na kaya ganun yung nararamdaman natin ay dahil sa additional supply of oxygen, dahil maraming puno.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, sa katunayan kasi, kapag merong additional supply of oxygen, marami siyang benefit sa ating katawan and health.
Ano ba? Ano-ano ba yung mga benefits na yan?
Ayan. So, doon na tayo sa mga...
Oo, kasi parang oo, kasi parang isipin naman natin, may oxygen naman eh. 'Di ba?
Yes.
Parang readily available naman 'yan sa paligid.
Yes.
Pero bakit kailangan natin ng extra?
So, yung mga benefits na yan, um, una sa lahat, mararamdaman mo agad na kapag may extra supply of oxygen ka, merong extra boost of energy level.
Ay, oh, parang kailangan ko yan.
Yes.
Ah. O sige, ano pa?
<laughs> And <clears throat> mararamdaman mo rin na mas alert ka at mas masigla. At the same time, yung magandang benefit nun sa ating mga katawan is pinapalakas nito yung ating immune system.
Mhm.
Tapos, um, maganda rin siya at nakakatulong sa pagpapabilis ng recovery doon sa mga galing sa operasyon or doon sa may mga physical stress or doon sa stress talaga, which is marami sa atin ang nakakaranas nun ngayon.
Mm. Mm. Ay, nako. Oo, ang taas kaya ng percentage ng mga stress people talaga, no? In, in the country and outside the country.
Yes. Yes.
So isa yan sa makakatulong pala.
Tapos, ilan lang yon sa mga benefits.
Ilan lang yon?
Yes.
Okay, kasi itong iyong binabanggit sa amin, this is different from the alam namin mga oxygen tank, di ba?
Um, mm-mm.
Iba yon.
Yes, iba yon.
Medical purposes naman yon. Yung sa inyo, oxygen solution machines.
Yes, yes. Yes.
Can you tell us more about that?
Um, our oxygen machines or our oxygen concentrators, para siya sa wellness and recreation. Ang kaibahan niya doon sa mga medical na oxygen machines, um, yung way kung paano niya nilalabas yung oxygen. Kasi usually yung sa mga medical, dumadaan siya sa cannula or sa mask.
Oo.
Or um, ito namang sa, sa oxygen that we, um, we offer, um, dumadaan siya sa diffuser.
Offer. Mm.
So we have different types of diffusers. Meron kaming ceiling diffuser, may wall diffuser, and also meron kaming stand type.
Mm. So, eh, ito pinapakita natin, no? Ayan, yung mga may OxySpa, Autorex.
Yes. Mm-hmm.
Ano-ano yan? Can you at least give us an idea or a glimpse? Ano-ano ba yung mga uh, products na meron kayo dyan sa oxygen machines na yan?
Yes. So we have three kinds of products. Um, so first is the OxySpa.
Okay.
Ito yung medyo nasa luxurious, uh, branding ng aming mga products.
Yan. Oo. Oh, social, oh.
Yes.
<laughs>
Ito ay ginagamit sa Korea sa mga luxury spas nila.
So, 'di ba sa Korea madalas yung mga um, cosmetic surgeries.
Oo.
So, after their surgeries, um, dyan sila nag-re-recover. Yes.
Ah, so nakakakinis di ba ng mukha yan?
Yes, kasi itong OxySpa, uh, bukod sa oxygen, meron din siyang mga L E D lights.
Naku.
And iba-ibang lights, meron siyang iba't ibang mga uh, benefits as well. And also, meron siyang healing sounds. So, parang all-in-one.
Ah, talaga parang pala marerelax ka talaga, no?
Yes, all-in-one.
With the oxygen na kasama din doon.
Yes.
So meron doon parang area doon na parang lumalabas yung oxygen.
Mm-mm.
Ganun ba yun?
Yes, may oxygen, may light. At the same time, meron kang sounds na maririnig.
Naku, parang matutuwa si Aaron Tolentino, yung aming isa sa mga ano dyan.
<laughs>
Nakakakinis daw pala ng mukha. Oo. <laughs> Pero yung isa, ano pa yun? Meron pa yung O two Rex naman.
Yes, so yung O two Rex naman, um, meron kaming N O S series.
Yan, yan, yan.
So yung N O S series, yun yung Natural Oxygen Supply System. Yung N O S namin, we have N O S eighty, N O S one twenty, and N O S two forty. Um, yun naman yung parang ini-install namin sa mga, ah, bahay or mga schools or buildings, companies. Uh, and then, uh, through the controller, gumagana lang siya na parang aircon.
Oh, nice. So, in-install sa school.
Mm-mm.
Ibig sabihin, okay yun ha, para mas makadagdag ka kasi you're speaking about benefits ng mga bata, ay, ng mga tao.
Yes. Yes.
So, sa school, naglagay na rin kayo?
Yes. Yes.
Or nag-testing kayo?
Uh, yes. In partnership, uh, with, uh, Greenfields Integrated School of Laguna, uh, last December, nag-install kami ng oxygen machine doon sa aming room ng pre-kinder.
Hmm. Okay, kumusta?
Um, so far, uh, ma- masaya nga ako to report and, uh, and yes, masaya ako to report na yung mga parents and yung teachers ay maganda yung sinasabing feedback sa amin regarding the health of their kids and their students.
Uh, oh, give an idea. Ano ba?
Ah, ang una naming napansin dyan simula December is yung pagiging absent ng mga bata. Medyo nabawasan yon.
Hmm.
Ah, at the same time, sabi ng mga parents, kapag umuwi yung mga anak nila, mas energized. Kasi before, nung wala pang oxygen machine doon sa aming classroom, um, pag uwi ng mga bata, pagod agad sila. Ngayon, mas energized sila.
Hmm.
At the same time, napansin nila na parang mas lumakas yung immune system. Kasi dati, kaya ko sinabi yung pagiging absent kasi pag nagkasipon or ubo yung isa, hawa-hawaan na.
Oo. Hawa-hawa na lahat.
Eh ngayon, parang mas marami silang panlaban sa sakit kasi hindi na sila uma-absent.
Nakakatuwa naman. Parang hindi lang siya magandang idea for students, kundi para sa mga employees, for example, no, working in an office na magkakasama din, di ba?
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Tama.
Kung may parang diffuser na nangyayari, nakakadagdag.
Mm-mm.
Ah, pero ito may mga may mga tanong dito, no? May mga nagtatanong na audience natin. Ano pong masasabi nyo? Yun nga, may mga air purifier, may mga humidifier, may nabasa kasi siya na it does more harm pa nga daw than good kasi nga chemical reaction daw yun.
Yes. Yes. Mm.
Versus dito sa inyo na oxygen yung inilalabas, tama ba?
Yes, yes. So, kasi usually ang akala ng mga tao, um, yung ah, product namin is the same as air purifiers.
Mm-mm.
Ang kaibahan namin is bukod sa um, pinopurify namin yung air, yes, sa mga airborne diseases or viruses, naglalabas din kami ng oxygen.
Nililinis, oo.
So, yung air na galing sa labas, na which is composed of eighty percent nitrogen and twenty percent oxygen, dumadaan doon sa ating machine and then ang nilalabas na niya is pure oxygen.
Galing. So hindi lang siya, hindi siya air purifier per se, mga kapatid.
Mm, hindi lang siya.
Hindi lang siya ganon.
Yes.
It also add, no, adds more oxygen.
Mm. Oxygen. Yes.
Grabe kasi baka nga na, na take for granted natin, no, yung ganitong klaseng bagay na ayan, sa sobrang dumi na nga po ng hangin, na take for granted natin na kailangan natin na extra pa for us that will actually develop ourselves, no, into uh, mas mas okay, 'di ba?
Mm. Mm.
Mas okay yung pangangatawan, mas okay yung isipan eventually.
Mm. Yes.
So, sino-sino pa ba ang tingin mong dapat talagang mag ano, mag mag-try nitong ganitong klaseng uh, machines?
Yung machine naman namin, it's good for everyone eh. Pwede sa bata, pwede sa mga young professionals, pwede sa teenagers, pwede sa elders. Pwede siya kahit may sakit or wala. Pwede siya sa lahat.
Mm-hmm. Saka feeling ko yung mga senior citizen, madami kami nanonood ng senior citizen ngayon eh. Mga seniors, no? Saktong-sakto pala ito.
Yes. Opo.
At saka ano yan, pwedeng install sa kwarto, no?
Yes, um, meron kaming iba't ibang option. Meron kaming portable na plug and play lang, yes.
Okay, oo.
Meron din kami na da- i-deliver namin sa kanilang mga bahay or sa kanilang mga kumpanya or school at aming i-install doon.
Hmm, okay. Nako, daming nag-aano dito, nagko-comment na parang interesting daw yung, yung, yung product. Eh, kung sakasakali nga naman, teka, ay, okay, mukhang kailangan namin mag-break muna na sandali. Bibitinin muna natin yung mga nagtatanong, paano ba makaka-avail nito? Relax lang kayo, ha? Magkakaroon lang tayo ng very quick break. Miss Kirstein, dyan ka lang muna. Mga kapatid, ang oras po natin, alas singko trenta na po na umaga sa mga interested na nagtatanong na nga kung paano ba ma-avail yan at kung magkano, abangan niyo po sa pagbabalik ng BangonBayanWithMon, makalipas lamang ang ilang paalala. Diyan lamang kayo.
Nangunguna bilang news, public service at entertainment radio.
Tanong kung ano ba, may, may spa din ba kayo? May mga nagpo-provide ba ng machine for spa? Teka lang, ang dami hong mga tanong mamaya ah. Pero mga kapatid, nagbabalik po ang BangonBayanWithMon. Kasama pa rin po natin ang president ng AIMI Trading Corporation. Walang iba kundi si Ma'am Kirstein Diokno-Garcia. Good morning again, ma'am.
Good morning.
Ayan, pinag-uusapan po natin mga kapatid, yung kanilang oxygen machines, no? Para po sa mga kaka-tune in pa lamang, ito nga po ay hindi lang basta air purifier, it also adds more oxygen sa ating katawan. Baka isipin ninyo, oh, meron naman oxygen eh. Pero mga kapatid, mind you, baka natitake for granted na po natin na medyo nahihirapan na po kayong huminga, di ba? Uh, yung mga ganyang klaseng moment. Pero yung mga nakaka-experience din yan, ano ba yung ano? Ano ba yung feeling daw? Wala, may mga parang sinasabi ba sila na, uh, ano ba, para ba nasa forest? Ganun ba yung parang feeling? Maraming trees na nalalanghap?
<laughs>
A- ano ba? Baka, may, baka may, bigyan mo lang kami ng konting idea, ma'am.
Um, usually, ang sinasabi ng mga customers is, mas nafe-feel nila na refreshed sila and they feel rejuvenated right after um, trying our machines.
Oh. Mm-hmm.
Tapos meron na rin kaming mga customers na meron silang OxySpa sa bahay nila and nakakapag-relax talaga sila doon. Ba- Doon na nga sila nakakatulog.
Ay, okay.
Yes.
Pwede naman, di ba?
<laughs> Yes.
Oo. Okay yun ah. O yun nga, may nagtatanong dito kung may spa. Wala po silang spa. <laughs> Meron silang Oxy Spa.
<laughs> Yes.
Ayan. Oo, so pwede yun i-provide.
<laughs>
Di po, hindi lang po yan para sa mga spa or sa mga ganong klaseng clinic, kundi sa bahay mo.
Pwede sa bahay, yes.
Di ba?
Mm.
Pwede.
Mm.
Para siyang, well, kung gusto mo ma-massage, yung mga mas- massage machine, di ba? Massage chair.
Mm. Yes.
Ito, Oxy Spa, right at the comfort of your homes, pwede, di ba?
Mm.
Makadagdag din. Pero kapag nasa room mo na yan, parang buong room mo na, nagkakaroon na rin ng additional oxygen eh.
Yes.
Okay, eto, nagtatanong na sila. Eh, paano daw ba makaka-avail nito? Ayan.
So, um, sa mga gustong mag-avail po, uh, you are all welcome to visit our um, showroom.
Hmm.
Our showroom is located at AIMI Trading Corporation sa Winner Badminton Building, Santa Rosa City, Laguna. Malapit lang po siya sa Enchanted Kingdom.
And also, pwede rin po silang mag-reach out sa amin sa aming Facebook page, which is A I M I Trading Corp sa Facebook.
Ayan. Oh.
Pwede po kayong mag-message doon directly sa amin.
Ang galing daw, sabi ni Alieni Hungko, taga Kuwait ito. Ma'am Alieni, alam mo na. Ayan, ang galing, sabi niya, ayos po, nakakatuwa pala yan. Ayan, sana affordable, sabi ni Philip John Brocales. Ay, mag-P M ka, sir. Baka magulat ka.
Yes.
Oo, ang galing, ang relaxing. Ang dami ho nagko-comment ng mga ano dito. Uh, mga comments. Okay to ah. Sige. Ayan, ah, uh, baka meron kayong mga ano at least, uh, ito ay, saan ba galing? Ayan, itong, itong product.
Oh, yes.
Oo.
Uh, we are the exclusive distributor of these oxygen, uh, generators and concentrators from South Korea.
Ah, alam mo na, mga kutis, Koreano.
Yes. <laughs>
Oo. Mukhang may pag-asa talaga si Aaron Tolentino dito. So, kayo pala ang ano talaga, uh, exclusive distributor from South Korea ng mga products na ito.
Yes, exclusive distributor. Yes.
Wow, okay ah. Something interesting talaga. So please, ma'am, invite again everyone before we let you go. Ayan, sa lahat po ng mga gustong maging interested, ano ba yung pinakamakukuha nila dito just to sum it up everything na pinag-usapan po natin sa programa. The floor is yours.
Yes, so lahat po ay uh, aking iniimbitahan to visit our showroom sa AIMI Trading Corp in Winner Badminton Building uh, in Santa Rosa City, Laguna, near Enchanted Kingdom. You may call us at zero nine one eight, nine eight five, five eight two seven, and also you can add us on our Facebook page, A I M I Trading Corp, or through Instagram, A I M I Trading. And you can also visit our website, w w w dot A I M I trading corp dot com. So, ang masasabi ko lang po dito, um, you should experience the power of oxygen para po mas ma-feel ninyo yung difference. At the same time, kapag kasi tayo ay healthy, mas mae-enjoy po natin ang ating mga buhay.
Tama! Nako mga kapatid, yung mga stress na stress dyan, mukhang dapat po natin gamitin itong product na ito ha.
Yes.
Ako, isa na dyan. Kaya nga ito, nako, ang dami na nagko-comment, Miss Kirstein, sina Reynaldo Agustin. Wow, you woke up like that daw. Mukhang nagandahan pa sa'yo.
<laughs> Oh, <laughs>
Si Frank Buscagan Orot, may discount ba yan sa mga katulad namin senior citizen? Napag-uusapan po yan, ha? Sige, check natin. Ito, marami mga nagko-comment. Sige, nako, ang dami, ang dami nila. Maraming salamat mga kapatid. I-P M nyo po sina Miss Kirstein dun sa A I M I na dyan sa screen ninyo, Trading Corp. I-P M nyo po yon.
Yes.
Makikita nyo po dun yung ibang detalye tungkol sa kanilang mga oxygen products, no? Para mas malaman ninyo at mas makapag-inquire kayo. Baka mamaya makatulong pa kayo kasi kung distributor, pwede rin ba yon? Pwede rin ba sila mag-refer? Ah, pwede rin yun.
Yes, of course we are open to that.
Ah, oh, pwede pala.
Mm-mm.
<laughs> Baka makatulong pa, maka additional extra income ninyo mga kapatid. Again, maraming maraming salamat, Miss Kirstein.
Thank you so much.